Kisay pangalan to, kuya? Ha? Duha naman ay sila hinuon, guys. Duha na. So mag-amiga na mo, amigo, ha? Ha? Sos di ara day, guys, ang atong gipangita. Oy, naunsa naman ka nga wa man kay kuan gisulot. Awa naman ay kuan, unsa naman ay imong sinina? Dis ama day kagabi. Gipangita ta ka ganina kay pakanon taon ta ka. Tara tara, dito lang tas bikiri kay unsaon wa man tay. Wa na hinoy kanon, abi na akong hinguli na ka. Kanon tanay maluoy ko ani. Bikire, bikire. Kaway-kaway sa atong vlog. <laughs> Isa pa. Watako. Ayan na, guys, oh. So sa wakas, guys, nakita na yun nato ni siya. But asa ka ni, wa ni pamaha, wa ni paniod to. Duda ko ni ani, guys, didto ni basura na ngaon. Udi pag usapod. An, di ana man po'y usa diring kuan gihapon. Datas bikire. Tara, tara. Bikire ta, bikire dali. Oo. Suna po'y usa, guys, oh. No, basurahan gyapon. Kuya, kuya. Psst. Wata. Oh, ali, ali. <laughs> Ali, ali. Dire lang mo, dire. Lingkod dia. Taga-asa man ka? San Isidro? Leyte. Sige, dire lang ka kay pakanon ta ka. Sige ha. Ya. Dire dire, atbang atbang. So dia. Okay. Wata lang ko dia. Wata ko. Palit ata ko kuan ko ya. Slice bread lang. Tagpilang slice bread? Duha. Ay lang isod kaya ko rin pakaon nila. So slice bread lang ito ipakaon nila, guys. Oh, imo na ang usa. Kuya, oh, imo na ang usa. So duha na may ni sila. Ali mang, kaon ka mang? Mang. Mang. Ha? So yan, guys, oh. So mo na taon niya ito iba kaon nila. Kaon kuya, kaon. Oh. Huwat lang ha kaya itong kuwan soft drinks. Tayo tag soft drinks duha.
Tao tubig na lang, tubig. Ay na lang sobre siya, masamot og kuan sila, gutom. Tubig lang. Pangita ta ka ganina. Dis am day ka. Oh, kuya oh.
Oh, imo. Sige.
Sige, kaon. Kaon da, lakaw mas amang. Sige, pangaon mo da, pangaon. So ganina guys, kini si Ate Esther ato ning gipangita ganina. Kay wa gini pakita sa ako kay nagandam na ta kog pagkaon dito na nahurot na noon. So nagpagawas na ako, nakita na ko nga may dito ang iyang mga gamit ba. Kung naa pa din eh, abi kog hinglakaw na ni siya. Sigurado gutom na ni. Tapos karing usa guys, karon pa ko kakita ani. Aning kuya. Taga-asa ka, kuya? San Isidro. Leyte? Unsa may pangani mo? Kisay pangalan to, kuya? Ha? Duha naman na sila hinuon guys. Duha na. So mag-amiga na mo, amigo ha? Ha? Mag-amiga amigo na mo. So kaon kuya. So adad alang na ha. Dad ana para unyang kuan. Para gutomon ka na kay makaon. Ikaw, kaon. Sus, greener yung kung pangitas imo. Kung asa ka pa dong. Wa ka mapakita, gingnan pa kang Marlene ganina nga adto ka pa kanon. Wa ka. So guys, ato na ginakita guys no, abi nako ganina ni og ning lakaw na ni Deres Merida. Oo, abi na ako guwa na ni si Ate Esther. Esther may pangalan ni taga Baybay. So abi nimo Ate Esther. Abi nimo ang imong video nag-viral. So more than 300,000 views na ang imong videos. Imong video. So mo ni nga atong mga viewers no. So nalipay sila nga gipakaon ta ka no. So pasalamat ta sa atong mga viewers ina. Kaway-kaway, salamat. Dire ato pa. <laughs> Kuya, kini si Kuya, usa to'y pangalan niya?
Oh.
Kuya, usa to'y pangalan mo kuya? Ha?
Kalimot ko.
Kalimot po dahil siyang pangalan guys. So mao na ni ato problema karon guys. Kay nag-abot na ni silang duha. Ayan. So nag-abot na ni silang duha guys. So ato ni picturean sila. Kailan na mong amang?
Oh.
Ha? Kana ba, kana ba? Kana ba? Kana ba siyang nagbarog? Ali mang, ali. Ali, uy, nahadlok mas amang.
So dadaan na lang na, nabusog ka ni ana. Ha?
Saan kumain ka na eh.
Unsa may ikasulti?
Salamat! Ako sa Dinas. Sa tandaan.
Sardinas palit bukas. <laughs> So og mas buntag ngadto sa balay ha. Basig di na pud ka moadto.
Sarap ba? Ato?
Adto dito sa balay kay pakanon ta ka ugma.
Ah, mga ta. Mga na to. Mga. Oh.
Oh, yung lugab man busog di ay. Wa ra bay kuan oy, Ginoo ko. Wa laing sulot. So diha na lang ka ha, kay muli na ko. So ikaw ra gyud gipangita. Dire, may gani kay nakita nagduda gyud ko nga ning uli na ka sa inyo, ning uli na kag bye-bye. So ikaw ang ipangita. So at least nakita ta ka, so nakakaon na ka. So thank you. Unsa otro, unsa isulti? Unsa isulti?
Hindi, ako ganon.
<laughs> Sige, diha na lang ka ha. Sige, bye-bye. Okay guys, bye-bye. Ka mo pakita. Ato ba nga ri? Kaila mo nga Esther? Ha? Esther ba? Kaila mo kato? Ha? Ah.
Oh.
Oh.
Ko nung usa lagi no.
<laughs> Oh, hindi sila.
20 man lang.